Orasyon sa sarili upang makausap ang gabay mo. Amang makapangyarihan, pinapamagitan ko ang iyong liwanag. Sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, buksan mo ang aking isip at puso. Gabay ko, tagapagtanggol ko, lumapit ka sa akin ngayon. Pakinggan mo ako, ang aking mga panalangin. Bigyan ako ng kaliwanagan at ipakita ang tamang landas sa aking tatahakin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. O di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Temet Opera Rotas Sitium Crux Deum Sitium Crux Deum Sitium Crux Deum. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa makausap mo na ang gabay mo. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.